Mag-ingat-ingat kayo sa mga aso, mga kaibigan, dahil hindi lang sila nangangagat, kundi nananaksak pa. Ayun, oh, may dala-dalang kutsilyo. Lalo na yung mga pupunta sa mga birthdayhan na magti-take out pa. Buti na lang naagaw agad yung kutsilyo. For today's video, andito tayo ngayon sa kapitbahay dahil birthday ng kanilang alagang dog. May chicken feet at saka kaldereta, yung isang putahe, hindi ko alam kung anong luto. At ayun na nga, tumingin pa sa camera si Boy. At yun nga, kumukuha na kami ng aming pagkain. Habang kami kumukuha ng pagkain, biglang dumating tong aso. At inaamoy-amoy kami at tinatahol-tahulan. Naninibago siguro siya, guys, kasi may mga bago siyang mukha na nakita dito sa kanilang bahay. At ayun na nga, kumukuha na nga ako ng pagkain. Tsaka maganda talaga, guys, pag may mga alaga tayong aso sa bahay para kahit maiwan itong ating bahay, ay may nagbabantay. Lalo na yung mga hybrid ng mga aso na talagang malalakas ang tahol. At ayun na nga, nakakuha na ako ng aking pagkain. At maya-maya pa ay bigla na namang sumulpot itong aso at tahol ng tahol, amoy ng amoy sa amin. Mukhang ngayon lang siya nakaamoy ng mabango. At ayun na nga, guys, inamoy na naman niya yung isang kasama ko at biglang pumasok sa kusina yung aso. At habang kami kumakain, nagulat na kami dahil biglang lumabas yung aso, may dalang kutsilyo. Nakakatakot din, eh, no? Parang gustong manaksak. Akala niya siguro, ubusin namin yung handa niya. Eh, makikikain lang naman kami ng konti. Yan na, so, may dala-dalang kutsilyo. At buti na nga lang talaga, andyan kanyang amo para kunin ang kutsilyo. Yung mga makiki-birthday dyan, ha, huwag kayong mag-take out, lalo na pag ganito yung mga aso nila. May dala-dalang kutsilyo ang aso pag meron kayong take out. Mabait naman pala itong aso nila, guys. Ayun, at nung tinawag ko nga ang kanilang aso ay lumapit naman sa akin. Ayan, oo. Mabait naman pala si Doggy, at dinilaan pa niya ang aking kamay. At titignan natin kung talagang matalino. Sit down, sit down. Sit down. Sit down. Ayun, oh. Galing, oh. Umupo nga. At nung sinabi kong tayo, tayo, ayaw. Mukhang hindi nakakaintindi ng Tagalog. At nung sinabi ko na nga, "Stand up. Stand up. Stand up, doggy. Stand up." Ay, ayun na nga, oh. Ang galing. English lang pala ang naiintindihan niya. At nung sinabi kong backward, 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 ayun nyo, English lang talaga naiintindihan niya, guys. At yun na, umatras na siya, oh.